Inihayag ni Nueva Ecija 1st District Engineer Osias Santos ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang matagumpay na pagkumpleto ng isang asphalt overlay project sa kahabaan ng Maharlika Highway sa munisipyo ng Carranglan. Sinabi ni Santos na ang 2.6 na kilometrong proyekto ay paunang gawain sa rehabilitasyon ng kalsada upang palakasin ang integridad at functionality ng istruktura ng kalsada bago ilapat ang aspalto. Kasama sa trabaho ng proyekto ang pag-aayos ng mga nasirang seksyon, pag-aayos sa mga lubak at pag-level ng hindi pantay na mga ibabaw nito upang mapatatag ang pundasyon. Sa budget na 143 million pesos, tampok din sa proyekto ang pagkakabit ng mga road warning signs tulad ng chevron markers, pedestrian at school crossing signs at karagdagang safety measures. Bukod dito, naglagay din ng solar lamp sa daanan upang matiyak ang visibility ng kalsada sa gabi upang mabawasan ang mga aksidente sa lansangan lalo na sa gabi.